Morning, mga kaanit. So kanina, itong mga bibi ko, mga alaga ko. Grabe. Yung isa, naglalakad sa katawan ko. Yung isa, ako po, talagang hinaharot ako. Ayaw patulugin. Ngayon, sila tulog. <laughs> Babawian ko. <laughs> Babawian ko. Paparamdam ko sa kanila kung paano ko nila pinuyat. Titingnan natin ang reaction nito ni lalong-lalo to. Ang sobrang kulit. Grabe. Yung antok na antok ka na, didilaan ka dito sa mukha. Paano na ginagawa? Tatalunan ako dito sa tiyan. Maglalaro yung dalawa dito sa babaw ko. Minsan nakakapikon eh kasi antok na antok ka kaso wala ka naman magagawa. Kaya ngayon, gagawin ko, babawian ko na lang. <laughs> Babawian ko. Ano yung reaction? Ako babawi. Ito unahin natin si... Oy, gising, laro tayo, laro. Tara, laro, laro. Sa laro! Laro tayo! Uy. Hindi ka mamansin ah. Oh, galit ka lang. Tara, laro! Ayos din kayo, no? Pag kayo tulog, ayaw niyo pa disturbo, ah. Pag ako, ayos lang din disturbo, ah. Galing-galing mo, ah. Di ba? Nakakagalit na, oh. Ha? Ayos ka din, ano? Oh, titingin-tingin ka pa. Ano? Pag ako tulog, pag ako tulog talaga. Grabe ka makadisturbo, ah. Titingin-tingin ka pa. Kailan na, tulog na, tulog na. Joke lang yun. Okay, gising, laro. Lalaro tayo, laro. Dali. Laro tayo. Uy, Bila. Dali, gising, gising, laro. Oo, oo, oo. Saan ka punta? Laro tayo. Ay. Ano gagawin mo dyan? Laro tayo, lalaro. Tara. Iiwas ka ngayon. Nandiyan ka. Ay, nako talaga. Ayos ka rin, ah. Pag ako natutulog, inaabala mo ako, ah. Talagang pinupuyat mo ko. Pag ikaw, pupunta-punta ka lang dyan. <laughs> Galit ka pa.